Magandang umaga po. Ito po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Osawa. Isang teenager na babae ang namatay at isa pa ang nasa seryosong kondisyon matapos silang tila tumalon mula sa isang apartment building sa Suita, Osaka Prefecture noong Lunes ng gabi. Ayon sa pulisya, natagpuan ng isang dumaan na dalawang batang babae na nakahandusay sa lupa sa lugar ng gusali ng apartment bandang 11:10 p.m. at tumawag sa 119. Inuulat ng Kyodo News. Dinala ang dalawa sa ospital. Ang isa ay dineklarang dead on arrival at ang isa ay nananatili sa malubhang kondisyon nitong Martes. Sinabi ng pulisya na natagpuan sa ikasyam na palapag ng gusali ang mga sapatos, gamit at kung ano ang tila suicide notes. Ang dalawang babae ay nakasuot ng kanilang mga uniforme sa paaralan, sinabi ng pulisya, at idinagdag na sila ay may mag-aaral sa junior high school sa ikatlong taon. Ang eksena ay nasa isang residential area, mga 400 metro hilagang silangan ng JR Suita Station. At yan po ang unang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Osawa.
Mga problema at suliranin sa buhay ay hindi nawawala. Tanging kailangan, tibay ng puso upang ikaw ay di maging kawawa. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang susuko sa bawat laban, dito kami hindi ka iiwan. Yugto ng buhay ay katanungan, bawat tanong ay may kasagutan. Mag-usap tayo, mag-usap tayo, at gagaan mga problema niyo. Mga pagsubok sa ating buhay, malulutas kapag nag-usap tayo. Huwag kang mawawalan ng pag-asa, kami laging makakasama. Pagkat ang Diyos ay di natutulog, binabantayan ka niya. Di ba't ang buhay ay parang gulong? Kung nadapa'y magsikap na bumangon, kami naririto, aalala
Ito po ang pangalawang balita na Mag-usap Tayo by Vicky Osawa. Vietnamese woman huli sa shoplifting charge. Ayon sa news na ito, hinuli noong February 11 ng Sapporo Police ang isang Vietnamese woman, age 28 years old, matapos na mahuli ito nagnakaw ng mga paninda sa loob ng store. Nangyari ang incident noong February 11, 2024 sa ganap na 11:30 a.m. sa loob ng isang malaking store. Ang babae nilagay ang tatlong supplement at isang food product sa dala niyang shoulder bag at lumabas siya ng store na di nagbayad.
Nakita ang ginawa niya ng isang security guard kung kaya't sinundan siya sa labas. Sinabihan siya nito about sa ginawa niyang pagkuha ng mga paninda. Nakita nga sa loob ng bag niya ang apat na items nagkakahalaga ng 19,911 yen or 19,911 yen. Kung kaya't inireport siya sa mga pulis at hinuli siya on the spot. Hindi naman inamin nito ang charge laban sa kanya dahil wala daw siyang intensyon nakawin ito. At yan po ang huling balita na Mag-usap Tayo by Vicky Ozawa.